Gagi, oh. Ayun, oh, nakikita mo yan, oh.
Grabe, oh, ang itim!
Ang ano dyan, baka yung mga tao dyan. Yung nagtatrabaho dyan.
Ano ba ngayon, Sabado? Oo, may pumapasok na eh. Oh, meron tao dyan. Meron mga nagtao dyan, tatrabaho.
Ayan na. Ang lakas ng sabog sa Divis dito sa Barangay San Miguel. Sa Barangay San Miguel, Pasig City. Oweros, ha? Sa Divis yan. Ang lakas, oh. Ang lakas, oh. Sa warehouse po ng pintura. Dito sa gawaan ng pintura dito sa Divis, Barangay San Miguel, Pasig City. Ha? Lakas nga niyan. Dito! Ay, putang na, lumiko, bobo.
Hey!
Hoy!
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 Punta ng Divis yan.
Pero marami na dun. Habulin nyo, pre!
Hindi, hindi rin makakapasok ata. Reporter yun, hindi reporter yun.
Masama, may nagtatrabaho dyan.
Hindi, wala yun, tatakbo yun.
Ha? Hindi, malalaman nyo pa yung biglang sabog.
Ano, yung ano, Oh, biglang
Wala akong load.
May mag-send ng ano, star sa'yo.
Wala akong load.
Kita ka pa. Late upload.
Nandun ako sa terminal, napatalon ako sa tricycle, eh, lakas eh.
Flying V?
Ay, hindi, mas malakas dun. Puta na yan eh.
Yung marig bahay nun.
Natutulog ako nun, puta, napatayo yung talong ko eh.
Malayo naman eh.
Hindi, kahit na. Ang nakakatakot tumambay dito kasi baka may sumabog pa ulit dyan. Gawaan ng ano yan eh. Gawaan ng ano yan eh, ng mga skim coat.
Wala, nabasa na yan.
Ay, putang. Nakakatakot dito. Dami oh.
Ay, putang ina. Oy, mamaya bigla may sumabog dyan, no?